Ang mga aklat ng una at ikalawang mga Cronica. Kahit magkahiwalay ang dalawang libro na ito sa mga Biblia natin, hindi ganito ang unang pagkasulat sa kanila. Dahil sa haba ng scroll, hinati ang libro sa dalawa. Pero isinulat ito bilang isang libro na may maayos na daloy ng kwento. Sa mga Bibliang Ingles, ang mga kronika ay kasunod ng mga libro ng Samuel at mga Hari. Katunayan, ang karamihan sa nilalaman ng mga kronika ay inulit galing sa mga librong iyon. Kaya karamihan sa mga nagbabasa ngayon, kapag nakarating sila sa mga kronika, iniisip nilang nabasa na nila ang lahat ng ito kaya nilalaktawan na nila. Sayang naman, kasi naiiba talaga ang librong ito at mahalaga sa Biblia. Sa tradisyonal na Biblia ng mga Hudyo, ang mga kronika ang huling libro kasi mababasa dito ang buong ideya ng mga kasulatan ng mga Hudyo. Ang unang salita sa libro ay Adan, ang unang tauhan sa simula ng kwento. At ipinahahayag ng huling talata ang pagbabalik ng Israel mula sa pagkabihag. Hindi natin alam kung sinong sumulat ng libro, pero masasabi natin mula sa mga detalye nito na sinulat ito ng isang taong nabuhay pagkalipas ng mahabang panahon matapos mabihag at makabalik ng mga Israelita mula sa Babylonia. Para sa sumulat, ang Jerusalem at Templo ay muling naitayo ilang panahon na ang nakaraan at nalaman natin mula sa Ezra Nehemias na hindi naging maayos ang lahat. Ang dakilang pag-asa ng mga propeta ay maitayo ulit ang lungsod at templo. Darating ang Diyos at mananahan sa gitna ng bayan niya. Tapos darating ang Mesiyas na hari at maghahari siyang mapayapa sa lahat ng mga bansa. Walang nangyari sa mga ito, kaya binago ng sumulat ng mga kronika ang mga kwento nina David at Solomon at ng mga naunang mga hari para magbigay ng mensahe ng pag-asa sa hinaharap. At makikita natin na idinisenyo niya ang aklat na ito para bigyang diin ang dalawang malinaw na tema. Una, ang pag-asa sa darating na Mesiyas na hari. At pangalawa, ang pag-asa sa bagong templo. Umpisahan na natin at makikita mo ang mga temang ito sa buong libro. Nagsimula ang unang kronika sa 9 na kabanata ng mga salinlahi. Mahabang listahan ng mga pangalan.
Kung babasahin mo ang mga ito, maiisip mong nakakatamad naman. Pwedeng ganun nga para sa'yo. Pero ang totoo, mahalaga ang mga ito. Binibigay dito ng sumulat ang buong kwento ng Lumang Tipan sa pagbanggit sa mga pangalan ng lahat ng mga pangunahing tauhan sa mga kwento. At habang ginagawa niya ito, binubuo niya ang mga salinlahi para bigyang diin ang dalawang pangunahing angkan. Ang una ay ang angkan ng ipinangakong Mesiyas na hari. Mas binigyang tuon ang lahi ni Juda hanggang sa makarating kay Haring David. Sa kanya ibinigay ang pangako tungkol sa Mesiyas. At mula kay David, sinundan ng nagkukwento ang angkan na yun hanggang makarating sa kanyang panahon. Ang iba pang angkan na nakatanggap ng maraming pansin dito ay ang mga pari. Ang mga lahi ni Aaron na, siyempre, naglingkod sa templo. Kaya sa simula pa lang, makikita mo na ang dalawang pangunahing tema. Ang pag-asa ng sumulat sa darating na Mesiyas na magtatayo ng bagong templo at nakaugat ito sa mga sinaunang salinlahi. Pagkatapos nito, lumipat ang manunulat sa mga kwento tungkol kay David. Karamihan sa mga ito ay pamilyar na sa iyo mula sa aklat ni Samuel. Pero uulitin ko, may ilang mahalagang pagkakaiba. Una sa lahat, hindi sinama ng sumulat ang lahat ng di magandang kwento tungkol kay David, kung saan siya inilarawan bilang mahina o masama. Ang pagtugis ni Saul kay David sa disyerto, ang kwento ng pangangaliwa ni David kay Bathsheba, at pagpatay sa kanyang asawa. Nawala ang lahat ng yun. Ang natira ay ang mga kwentong naglalarawan kay David bilang mabuting tao. At hindi lang yan, may bago at dagdag na impormasyon din. Hindi mo ito makikita sa aklat ng Samuel. Nagpapakilala kay David sa napakagandang paraan. May malaking grupo ng mga kabanata kung saan naghahanda si David para sa itatayong templo. Inaayos niya ang mga kailangan at ang magtatrabaho pati ang mga Levita na mang-aawit. Hindi lang yan, inilarawan din ng nagkukwento si David na parang si Moses. Binigay ng Diyos kay David ang mga plano para sa pagtatayo ng templo, gaya ng pagbibigay niya kay Moses ng plano para sa pagtatayo ng banal na tolda. Kaya para saan ang mga bagong impormasyon na ito tungkol kay David? Hindi sinusubukang itago ng sumulat ang mga kapintasan ni David. Alam niyang pwedeng basahin ng kahit na sino ang mga ito sa aklat ng Samuel. Imbis na ganon, sinusubukan niyang ilarawan si David bilang karapat-dapat na hari para gawin siyang modelo at ang klase ng Mesiyas na darating mula sa angkan ni David.
Halos kapareho nito ang paglalarawan ni Jeremias o ni Ezekiel tungkol sa darating na Mesiyas bilang bagong David. Kitang-kita ito sa kung paano inulit ng sumulat ang kwento tungkol sa pangako at kasunduan ng Diyos kay David sa Unang Kronika 17. Kapag inihambing mo ang kwentong ito sa Ikalawang Samuel 7, makikita mo na binibigyang diin ng sumulat ng mga kronika na wala kina David, Solomon o kahit sino sa mga hari mula sa kanyang angkan ang Mesiyas na hari. At kapag dumating na ang Mesiyas, magiging hari siyang katulad ni David. Kaya para sa sumulat, ang mga kwentong ito tungkol kay David mula sa nakaraan ang nagpapalakas sa kanyang pag-asa sa hinaharap. Pagkamatay ni David, uusad tayo sa ikalawa mga kronika. Nakatuon ito sa mga naging hari ng Jerusalem. Muli, maraming mauulit galing sa una at pangalawang mga hari, pero marami din ang mga pagkakaiba. Hindi isinama ng sumulat ang lahat ng mga kwento tungkol sa mga hari ng Hilagang Israel para mag-focus lang siya sa angkan ni David. At maraming bagong impormasyon tungkol sa mga haring ito mula sa angkan ni David. Binibigyan pansin niya ang mga hari na sumunod sa Diyos at nagdagdag siya ng mga bagong kwento tungkol sa kung paano umabot ang pagiging masunurin nila sa tagumpay at pagpapala ng Diyos. Pero nagdagdag din siya ng mga bagong kwento tungkol sa mga hari na hindi naging tapat sa Diyos. Hindi nila sinunod ang Torah. Pinangunahan nila ang Israel sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. At ang mga haring ito ay humarap sa nakakakilabot na bunga ng kanilang kasamaan hanggang sa mabihag ang Israel dahil mismo sa kanila. Kaya ang buong seksyon na ito ay serye ng mga pag-aaral sa mga tauhan sa kwento. Gusto nang sumulat na matuto ang mga susunod na henerasyon ng mga Israelita mula sa kasaysayan ng kanilang pamilya at para maging tapat sila sa kanilang Diyos at sa Torah. Ngayon, talagang kakaiba din ang katapusan ng libro. Sa pinakadulo ng libro, sinabi ng hari ng Persia, si Cyrus, sa mga Israelita na pwede na silang umuwi. Bumalik mula sa pagkabihag at muling itayo ang lungsod at ang templo. Tapos, sinabi niya sa huling linya ng libro, "Kahit sino dyan sa inyo sa buong bayan niya, samahan nawa kayo ng Panginoong Diyos at lumakad na kayo." At ganyan natapos ang libro. Hindi kumpleto ang salaysay. Siyempre, alam na nagkukwento ang tungkol sa unang pagbabalik mula sa pagkabihag at mga kwento nina Ezra at Nehemias. Pero malinaw sa kanyang pananaw na hindi natupad ang pag-asa ng mga propeta ng Israel sa mga pangyayaring iyon.
Kaya makikita sa di kumpletong pagtatapos na ito na nakatuon ang pag-asa ng sumulat sa isa pang pagbabalik mula sa pagkabihag sa panahon na darating ang Mesiyas para itayo muli ang templo at muling ibangon ang bayan ng Diyos. Dito nagwakas ang aklat ng Kronika, ang huling libro sa mga kasulatan ng mga Hudyo. Nagtapos ito na nakatuon sa hinaharap. Tinatawag nito ang bayan ng Diyos na magbalik tanaw sa nakaraan para makita ang hinaharap. Dahil sa nakaraan nagmumula ang pag-asa para sa hinaharap. Kaya tinapos ng mga Kronika ang Lumang Tipan bilang isang kwento na naghahanap ng katapusan. At tungkol dyan, ang aklat na ito.